1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon. So kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, excited tayo sa mga pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. Dahil naman talaga naman, oh my gosh, ang aanghang ng mga chika natin ngayon. Pero syempre, bago tayo chumika ng todo-todo, gusto ko muna mag-shoutout sa inyong lahat at magpasalamat ng bonggang-bongga sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Talaga naman yung mga sumusubaybay sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat po. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So guys, para sa una natin chika, talaga naman, Miss Zimbabwe, handang-handa na para sa laban niya sa Miss Universe. Talaga naman puspusan talaga ang paghahanda ng Miss Zimbabwe dahil siguro gusto niya talaga pumasok sa semifinals ng Miss Universe. Alam niyo, sa totoo lang yung lumaban to ng supranational, talaga namang masasabi ko isa to sa mga magaling pagdating sa kudaan. At ngayon talaga, masasabi ko ang bawat aspeto ng pageant, pinaghahandaan niya na ng todo-todo, nandiyan nyo, inaayos niya yung kanyang pasarela. Ginagalingan niya rin talaga ang bawat eksena niya, lalo na sa mga styling. So talagang masasabi ko, nagpe-prepare siya ng bonggang-bongga. At take note guys ha, dito pa siya sa Thailand nag-training ng kanyang pasarela. O, di ba? At saka yung mga ibang gagamitin niyang damit sa Miss Universe, dito niya pa kinuha sa Bangkok, Thailand. O, ganon kabongga ang Miss Zimbabwe. And then, ayun, tingnan natin kung ano ang ipapakita ni Miss Zimbabwe sa laban niya sa Miss Universe. So, sa Supranational, naging maingay ang pangalan niya. So, ngayon dito sa Miss Universe, tignan natin kung makakalusot siya sa semifinals ng Miss Universe. So, yon. So, exciting yan. At hindi lang yon, syempre. Bukod dyan talaga naman, ay nako, eto, mainit na pinaghahandaan din ni Miss Canada ang kanyang laban sa Miss Universe. Nako, isa to sa mga tinitignan ngayon na mukhang malakas ang laban ng Canada para sa Miss Universe. Minsan na tayong ginulat ng Canada na mapasama sila sa semifinals eh. Pero feeling ko yung kandidata nila, alam mo yon, na talagang medyo palaban, medyo Mas ano siya ngayon, agresibo. <laughs> So, yun. So, tingnan natin kung lulusot nga ba si Miss Canada ngayon sa semifinals ng Miss Universe. Maganda ang pambato nila, very strong, powerful, at talaga yung kumpiyansa niya sa sarili niya, talaga namang masasabi ko nag-uumapaw. Kaya, abangan natin kung ano ang ipapakita ni Miss Canada dito sa competition ng Miss Universe. O yan, si Zimbabwe at saka si Canada. Abangan ninyo yan ng bonggang-bongga. Pero ito talaga, speaking of Miss Universe, syempre pinagkaguluhan kahapon sa social media na hindi nalalaban si Franki Russell sa Miss Universe. Anong chika natin dyan? Well, syempre nakakalungkot dahil syempre isa to sa mga inaasahan natin kakabog ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Kasi syempre iba din yung beauty ni Franki Russell, di ba? So ngayon, medyo nakakalungkot kasi totally talaga na hindi na muna magpapadala ang New Zealand sa Miss Universe. Pero may agam-agam nga na sinasabing gano'n, ako chika lang yan. But ako para sa akin, syempre nakakalungkot dahil hindi na talaga muna lalaban ang Miss New Zealand sa susunod na taon na. But si Franki Russell sayang talaga. <laughs> So yon. So parang feeling ko hindi naman naka-apekto yung, ayun nga, yung nangyari na, alam mo yon nung, di ba, kasi gawa daw to dinithrone kasi nga, ang chika nga ay dahil sa may mga eksena nga to dito sa Viva Max, di ba? Pero, ang sinasabi naman ng iba, hindi naman daw yun ang naging dahilan. Talagang binitawan lang daw ng organization ng Miss New Zealand ang laban nila sa Miss Universe ngayon. Kaya, totally wala. So, cancel ang laban ng New Zealand. Cancel nga ba talaga? So, yun. So, tingnan natin kung magpapadala ba sila. Pero ang sinasabi nga, malinaw nga na hindi daw magpapadala. So, bakit? Di ba? So, bakit hindi sila magpapadala ng ganon-ganon? So, ako, inisip ko doon dahil siguro inilaban yung kaso neto ni Franki Russell, pero siguro hindi na na-push ng bonggang-bongga, talagang inayawan. So, withdraw na nila ang New Zealand. <laughs> So, yan. Ayun yung mga nakita kong dahilan. Siguro kasi gusto din talaga ilaban to ng todo-todo, pero hindi na nga nila na-push. So, ngayon, kaysa nga naman na parang magpapadala pa sila ng iba, so wag na muna magpadala. So, kaysa naman maka-open sa damdamin nga ni Franki Russell. Kasi nga parang feeling ko kung magpapadala pa sila this year, mapag-uusapan pa sa social media na magkakaroon ng bahid, di ba? Kasi parang feeling ko, nalungkot itong si Franki Russell sa pagtanggal niya dito bilang New Zealand. So, dinamayan lang siya ng organization. Ganon yung naramdaman ko. Kumbaga parang Sige, ilalaban natin yan. Pero kung hindi ka makakasali, huwag tayo magpadala ngayong taon na to. So parang ganun yung nangyari. Di ba? So yon, kaya nakakalungkot nga namang isipin. Pero sige lang, laban lang. Siguro dahil din walang available na kandidata, maaari din si Victoria Velasquez Vincent mas prepare niya talaga sa susunod na taon, <laughs> no, di ba? So tingnan natin kung ano pa yung mga eksena. But for now, walang New Zealand sa Miss Universe. Kanselado. So yan! Ay nako, nakakaloka talaga yung mga intriga. At ito nga, isang maganda namang balita mula sa Binibining Pilipinas dahil si Myrna Esguerra ay gumraduate na ng kolehiyo. So yon. So graduate na nga siya sa kanyang pag-aaral at ayun na nga, finally, isa na siyang nakatapos na ng pag-aaral sa kolehiyo. So bongga. Hindi ko alam kung anong course niya. Pero nakakatuwa kasi, di ba, parang sa isang beauty queen na may determination at ayon, di ba, inuna pa rin ang pag-aaral at nakakatuwang isipin na ayan na, graduate na siya. So yan, congratulations naman kay Myrna. So ang next target niya, corona daw sa Miss International. So matutuwa si Christine Ann Perez niyan. Bongga yan. So yon. So syempre lahat naman tayo, di ba, excited para sa laban niya sa Miss International. And then, abangan natin kung ano nga ba ang ipapakita niya sa kanyang laban sa Miss International. Ngayon natapos na ang pag-aaral niya, for sure, tututukan naman niya kung paano mag-apply ng trabaho. <laughs> Charot! So, yan. Kasi syempre, kailangan pa rin may income. Hindi naman pwedeng bakante. Hindi naman pwedeng umasa ka na lang na, sige, hintayin ko na lang kung kailan ako puputungan ng corona. Eh, 1 year pa naman. Halimbawa, matenga siya eh. Di magtrabaho na muna siya. Apply na muna. Tapos, saka na lang pag maganda na ang trabaho, so sabihin niya na, ay, ayoko na lumaban ng Miss International. Charot! So, yun. Siyempre, lalaban yan sa isang taon pa nga lang, mahigit pa isang taon. Marami pa siyang pwedeng gawin at hindi naman pwede na maghintay lang kung kailan siya ilalaban. Diba? So, yun. At para naman sa sumunod na chika, pambato ng Indonesia sa Miss Charm, Mama Sam, tingin mo, aariba ba ng bonggang-bongga? Actually, hindi siya maganda. <laughs> Charot. Ayun yung tingin ko sa kanya. Pero kasi malakas ang eksena nila. Alam nila kung paano sila makakalusot sa strategy game nila dito sa competition ng Miss Charm. Hindi ganun kabongga, mas bongga yung Miss Charm nung nakaraan, kaya lang nag-withdraw eh, di ba? So, ngayon, etong Miss Indonesia nila ngayon, hindi naman ganun kagandahan. But, tulad din ng sinabi ko, yung strategy game kasi ngayon ng Indonesia, hala, daan natin sa botohan. So, pagdating sa botohan, ayon. So, parang feeling ko makakalusot sila sa top 5 because nga sa voting system. Pero alam niyo, sa totoo lang, unfair to. Dapat dumaan talaga sila sa tamang proseso. <laughs> Charot! Pero kasi diskarte yan ng Indonesia. At tignan natin. So, ako masasabi ko, Hindi ko naman sila nasisiguro na silang kukuha ng corona dyan, no, for sure. Dahil sa sobrang dami ng magaganda. At isa na nga dyan, si Miss Philippines. So, good luck dito sa Indonesia. So, kung nanalo sila sa botohan, hanggang top 5 lang yan. <laughs> Charot. Ang bitter, eh, no? But in fairness naman, ginagawa nila yung best nila. So, bayad pa more, <laughs> charot. So, yun. So, nakakaloka. Sabi nila, nagbayad daw to sa ano, sa Supranational. Parang feeling ko naman, wala namang ganon. Feeling lang natin yon, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bagong reyna ng Supranational kung ikukumpara natin sa beauty na meron ang mga beauty queen katulad syempre ni Miss World at saka ni Miss Earth at saka ni Miss Universe? Ang masasabi ko ay syempre mapag-iiwanan ang beauty ng Supranational, charot. Kasi nga, iba kasi yung beauty ng Indonesian, iba yung beauty ng Asia, at nakita naman natin na ang beauty naman ng mga nabanggit nating reyna katulad syempre ni Miss World na talaga naman, oh my gosh, milya-milya talaga yung lamang, <laughs> di ba? So si Miss World na lang, nakakaloka yung beauty ni Miss World na, alam mo yun, na parang kung titignan mo si Miss World, parang siya na talaga yung pinaka-perfect na diyosa, di ba? So si Miss Indonesia naman, Supranational, ano lang, parang okay lang, tama lang yung timpla. Very Asian beauty. So yun, kaya nga bihira sila manalo sa international pageant kasi hindi sila ganong kabongga yung ganda nila. Medyo matapang, di ba? Pero ayun, so far, nakakakuha naman sila miski papano ng corona, eh di maging happy na lang tayo para sa kanila. So yan, kaya excited ako, di ba? So nakakatuwa. So okay lang yan. Huwag na natin ipagkumpara kasi malayo naman. <laughs> So, yan. At ito ang sumunod na chika. Pambato ng Indonesia sa Miss Cosmo, tatapatan ang pambato ng Pilipinas. Mama, sa tingin mo, sino ang tunay na lalamang sa kanila? Diyos ko, pinag-uusapan pa ba to? Parang feeling ko, mas lalamang syempre ang pambato natin na si Ahtisa Manalo. Alam naman natin yung beauty ni Ahtisa Manalo, wala nang papantay. So, alam ko din na medyo naaalarma din syempre ang Indonesia kasi syempre nakita nila si Ahtisa in person at nakasama nila sa kanilang mga event. So, doon pa lang nagkakitaan na talaga kung sino ang lamang ang ganda. Kahit si Miss Thailand, nakita na nila yan kung sino yung pambato natin. But nandoon ako syempre, mas dapat kabahan pa rin dito si Ahtisa Manalo kasi syempre mas magpiprepare pa rin ang mga kandidatang to. Lalo na yung Malaysia, Indonesia, kung sino yung mga nakasama nila doon, Vietnam, mas maghahanda sila para sa laban, syempre, para kay Ahtisa Manalo. Kumbaga parang, uy, si Miss Philippines, kalibre yan, medyo nakakatakot. But nandoon pa rin na siguro na alam na nila yung strategy game, o so mas tatapatan natin yan ng bonggang-bongga. Kaya nga mas mabuting gawin ni Ahtisa Manalo ay talagang paghandaan niya lalo yung laban niya dito sa Miss Cosmo, yung kung paano siya magi-strategy para sa laban niya. Kasi syempre, ayan na, nagkakitaan na sila ng ganda. So medyo nakita na rin yung kalibre niya. So, yung kalibre ng Indonesia, ili-level up nila yan. Diba? So, yun. Kaya medyo nakakatakot pa rin talaga ang kalaban dito ni Ahtisa Manalo, lalo na yung mga nakakita sa kanya. Kasi for sure, paghahandaan. Nandoon na parang natatakot sila kay Ahtisa kasi syempre, di kalibre, tapos may beauty na nandoon iniisip nila na, ay nako, magaling to si Indonesia. Pero kasi game to eh. So, kailangan talaga may strategy ka eh. So, gagawin nila yan, ile-level up nila yung strategy nila para matalo nila si Miss Philippines. So, yon ang dapat paghandaan ni Ahtisa na dapat meron siyang extra miles para sa kanyang laban dito sa Miss Cosmo International. So, yon, di ba? So, nakakaloka, no? Sakit sa ulo kung iisipin mo. Pero, naniniwala naman ako sa kalibre na meron ang pambato natin na si Ahtisa Manalo. At naniniwala ako na talaga naman makakaariba ng bonggang-bongga sa Miss Cosmo International. At syempre, hindi makakalusot dyan si Miss Indonesia. Charot! So, yun. So, good luck. Syempre, good luck sa mga laban natin sa international pageant, lalo na dito sa Miss Charm at saka sa Miss Cosmo International, na talaga namang ramdam na natin. Ilang tulog na lang ay ayan na nga. So, papunta na tayo dun sa exciting moment ng kanilang laban. Di ba? So, yun. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? I-click na ninyo ang subscribe. So, huwag nyo pong kalimutan, i-click din ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling at laban lang. So, yon guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Sawadee kap. Kapun kap. <laughs> Oh, diba?